Magandang araw. Maiba muna tayo. Samantalahin ko muna yung pagkakataon na nandito ako sa isla. Gano'n lang kami. Mag-try lang kami mangisda. Mag-ano lang, handline fishing. Ah. Nasa isla. Ilang araw lang naman ako dito. Uh, ano siguro, eight days. So, samantalahin ko muna tong pagkakataon na to. Ayan, kikita niyo yung dagat mga master. Kalma. Sobrang kalma. Palubog na yung araw. Oh. Grabe ang kalma. Oh. Dalawa lang kami ng uncle ko. Oh, kalma. Yan yung dagat oh. Grabe ang linaw. Yan yung mga bagoong. Bugaong na maliliit. Okay, ready ka na?
Oh, kuti-kuti talaga.
Ito sa akin kaya ano kaya to? Kuti-kuti din kaya to. Ay, magandang gabi mga master. Shout out sa mga subscriber natin dyan. Dito ako sa isla ng Agutaya. Puro ano lang. Temporary, mga ilang araw lang naman ako dito. Sinasamantala ko na mga isda. Lalaki ng ano yan, karaho. Yan tinatawag na karaho.
Oh,
Mm, sarap yan pang kilo. Kilaw tsaka pang ano rin. Ito yata sa akin, ganun din ah. Karaho din yata ito ah. Hindi mo na nagahila eh. Hingga pa tigas lang eh.
hindi magpalaban.
Problema ito, naga pang putol man ang ano to.
Nylon.
Hmm.
Matalas yung ano, ipin.
Parang wala na rin, nakawala rin yata.
Yung ano rin
Ah, wala na.
Aroy, natanggal.
Magkilaw tayo ng kuti-kuti ang tawag sa amin ito. Sa ibang tawag karaho. Yun. Yung tiki sa laot. Nasa ano to, sixty to eighty meters na nakukuha.
Kuti-kuti. Magkilaw tayo saglit. Para may ulam tayo. Sawa na ako sa ano eh. Karne. Sarap to. Yung pangkilaw. Tara kain. Yung pagkain namin. Kain kami sa laot. Yun o. Yun yung kilawin o. Oh, di ba? Yummy. Sarap taba oh. Tikim nga ako na isa. Kasama ko sa Uncle Dario. Dalawa lang kami. Oh, di ba? Marami trip namin. Tapos dito na dito kami matutulog sa laot. Hmm. Ang sarap ng tiki sa laot. Akala nyo sa mababaw lang may tiki. Hmm.
Sa mga bahay, puno lang.
Sa malalim may tiki din. Hmm. Pero correction to mga master. Yung tiki na yan, tawag nila dyan karaho. Sa amin naman, kuti-kuti. Yung isda na yan, madalas nahuhuli doon lang sa ano, sa malalalim na parte ng dagat. Yan yung kasamahan ng bisugo. Sila yan madalas. Pag may kuti-kuti, ibig sabihin may bisugo din. Ang masaklap na ngayon, tulog na yung bisugo. Kuti-kuti na lang yung gising. Kaya yun ang nahuli namin. <laughs> Ay, hindi natutulog yung isda, natutulog din yan. Hmm. Hap. Hmm. Tapos maanghang. Maanghang yung suha. Ah. Sarap nito. Sarap pa ng ano, sarap pa ng suka.
Ay. Busog sa kuti-kuti.